Good morning guys! Andito na naman si Kuya Ron upang magbigay update dito po sa Maynila. Samahan niyo po ako at uh, sasakay po tayo ng train ngayong araw. Dito po tayo pupunta sa may Tutuban Station ng P N R. Binabaybay natin tong lugar na ito dito po sa may pinakahuling uh, pinaka-segment nitong uh, Tutuban Mall. Ayan, paglabas natin ng Tutuban Mall, meron dito nga para mga food hub ano, na marami tayong makakainan dito. Paglabas naman natin dito sa mga uh, tindahan at mga kainan dito, ay uh, katapat na katapat lamang nito yung P N R, Tutuban Station. Ayan, malapit na tayo dito sa labas at uh, ito na, katapat mismo ng uh, establishment na ito, no? Itong uh, P N R Tutuban Station. Tatawid po tayo, mag-ingat lamang dahil marami din po ang mga sasakyan na dumadaan dito.
Yan guys, nandito na tayo sa loob ano, ng, uh, pinakabakuran nitong, uh, P N R Tutuban Station. Isa sa may mga pinakamatagal na uh, operation ano, dito sa Pilipinas ay ito pong, uh, P N R. Pero dati ay, uh, ang pangalan nito ay, uh, Ferrocarril de Manila to Dagupan. Nag-start yung operation nito noong, uh, November twenty-four, eighteen ninety-two. Tagal na, no? Mahigit na isang daang taon ang nakalilipas. And still ongoing pa rin po yung operation. Okay, pasok na tayo sa loob pero, uh, nakakuha na po tayo ng ticket. fifteen pesos po yung ating binayaran at, uh, magantay na lamang po tayo ng oras ng pag-alis. Mula dito sa Tutuban Station, nakakapaghatid po sila ng kanilang serbisyo hanggang doon po sa may Laguna. Alright, time na po natin para sumakay. At, uh, kahit paano marami pa rin po tumatangkilik sa P N R, ano? Medyo marami-rami din po yung sumasakay ngayon. At, uh, ngayong araw, ito pong kulay blue yung ating sasakyan, ano? Pero meron silang, uh, bagong, uh, nilabas dati, no? Na mga bagong train. Pero sa ngayon, di po natin natsyempohan sakyan yun. At, uh, ito po, ating sasakyan itong kulay asul na ito. Andito na po tayo sa loob at, uh, ramdam na ramdam natin itong, uh, lamig ng, uh, train na to. Lakas ng aircon nila. May kalumaan na rin itong train na ating sasakyan pero, uh, maayos pa naman. Ayan, unti-unti na pong dumadami yung mga sumasakay. So marami pa rin po talagang, uh, uh, gustong mag-train uh, dito po sa P N R. Ano? Bukod na sa mura na pamasahe, ay, uh, mabilis pa tayong makakarating doon sa ating pupuntahan. Ayan, unti-unti nang dumadami po yung mga sumasakay. Ayan, marami pang mahabol. At, uh, ito, sinubukan kong, uh, maglakad muna habang, uh, hindi pa naman umaalis upang makita natin kung, uh, gaano nga ba karami yung sumasakay dito po sa P N R train. Okay, yan po. Umalis na po itong train. At, uh, siya nga pala, yung mga stations nitong P N R ay, uh, ito po yung mga sumusunod. So yung mga stations po, ang susunod po rito ay Blumentritt. Tapos nun Laon-Laan. Tapos Espanya, Santa Mesa, Pandacan, Paco, doon po tayo bababa. Tapos San Andres, Vito Cruz, Katapos ng Vito Cruz, Buendia po at uh, sa may Pasay Road na susunod. Tapos uh, EDSA Station, uh, Nichols, and uh, F T I, Bicutan, Sucat, Alabang, Muntinlupa, San Pedro, Pacita, Main Gate, Biñan, Santa Rosa, Cabuyao, Mamatid, Calamba, and uh, yun po, ang haba rin pala ng mga stations na pinaghahatidan ano, itong train nito. Kaya akala ko yung bintana ay uh, clear ano, para mas maliwanag po yung ating uh, uh, capture. Kaso pasensya na po kayo. Ay uh, medyo blurred ang uh, kuha natin dahil uh, may uh, parang laminated pa itong salamin, itong uh, P N R train. Pero kahit paano po, naaninag po natin itong uh, kalsada dito. Ayan, ang uh, susunod po kasi dito ay uh, Blumentritt. Dito na po tayo bababa sa may uh, Paco Station. Kita nyo naman, marami pa rin po talaga sumasakay dito sa P N R train.
Excuse me po. Ang dami. Paco.
Yan, may aso pa oh. Gusto rin yata sumakay.
Oh, wala mo nang tatawid po ha, wala mo nang tatawid. Saglit na po to, saglit. Oh, ayan na po ha, gumugulong na po, wala mo nang tatawid.